Single, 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 single.
Ikaw diay?
Single pod.
Ito na naman ako, di malaman dapat bang muli.
Uy! Kumusta naman?
Okay lang ya. Single gyapon.
Unsa, unsa?
Kalaya eh. Ala ko makamingaw. Nahulat nga ni kuya kung mo message pa ba siya.
Nagahulat? Eh, ikaw ray ginapaasa. Naay mensahe sa imo ang Ginoo, wala lang nimo basaha.
Pero ya, nung ipasagdan mo ko sa Ginoo nga masakitan?
Nganong gipasagdan ka? Dili na mao ang pangutana. Masakitan ka kay mas gipili nimo una ang gugma sa tao kaysa Ginoo nga mas labaw pang nahigugma sa imuha.
Diri sa kalibutan niya, wala na sila paki sa kuha.
God is the best listener. Maong di na kinahanglan mo siyagit para iya lang kang madunggan. Kay bisan luha sa imong mga pag-ampo, iya ka nang nabatian.
All we want is you, Lord. Come and fill us. Hear the cry of our hearts. Come and pour it out. Pour it out on us. 'Cause you